Paliwanag ka kung anong nangyari.
Liwanag you guys.
Putik yan. Anong papaliwanag ko? Wala akong alam. Tulog po ako ng lahat ng mga nangyari. Yung sitwasyon. Papasok na kami sa ano, sa uh, taas. Tapos noon po, nagpapahinga na kami noon ano. Tapos si Doc po naiwan sa baba. Tapos si Jay po, si Jay at yung mga alalay ko, sila umasikaso ng gamit. Tapos ako pagod doon, kausap ko yung sponsor. Tapos biglang pumas, ano, pumapasok si ano, si Doc, nagla-live. Tapos sinabi yun, di ba? Eh, ang sabi po, eh, nasaan yung ano, nasaan si ano, si Beyonce, nasa kabilang kwarto po siya. Tapos sinabi kasama to.
Doktor na tulad ng dati pasalubong ng
Eh, kasama to dahil ginaano yung gamit. Tapos, ako po dapat, kami po dapat tatlo ang magkakasama sa room. Eh, tapos yun, wag na, hindi na ano, sabi ko ano, ang ano sana nun, ako rin sana, kasama ako ng sponsor. Dito magpalipat. Ang ano ko, ang gagawin ko sana nun, ililipat ko na rin si Jay dun dito sa ano namin, dun sa sponsor kami tatlo. So ayun po. Ganon, ganon, ganon na nangyari kagabi. Yun po ang hindi nyo alam. Galit na yung lahat. Tapos maling-mali yung mga ano, yung mga sinabi-sabi sa ano, sa reaction, mga ano nyo po. Which is nakaka ano, nakaka nakaka-disappoint kasi pinangunahan nyo agad yung ano, yung mga pangyayari. Kahit alam nyo, hindi nyo alam yung idea. Andoon si Erica. Hindi po, wala po doon si Erica. Kahit sino pong tanongin nyo. Di ba?
Hmm, wala.
Wala po doon si Erica.
Wow, di bro.
Yung sinasabi nyo pong kasama ng sponsor ko yung si Erica, sabi po ng sponsor ko is, nagkataon lang po, hindi rin po niya alam. Hindi rin po niya alam yun. Sinabi lang niya, galit nga yung sponsor ko dahil sinama dun sa ano, sa pinuntahan niya, si Erica, nitong ano. Kasi ang usapan lang po namin ng sponsor ko is, mag-ano kami, magkita kami dito. Hindi po dahil ano, pinapunta niya lang ako ano, may gamit po siya, galing po siyang L A, fifteen hours ang biyahe papunta dito. Tapos po, pagod na pagod. Nakakahiya naman pong ano, ako reregaluhan, ako pa magiging demanding sa ano, oy, dali mo dito ang bagahe, ganito, dali mo dito sa ano, sa, sa bahay ko. Siyempre ako nang mag-aano, kasi ako ang bibigyan eh. So ayun, ba-, bakit tayo mag-aano dun? Kaya tayo na mag-ano, mag-adjust kasi may gift na nga sa atin, tayo pa mag-aano. So ayun po, yun po lahat ng pinakaano dun.
Saka yung mga nag-ano sa sponsor, pasensyahan po tayo. Pag naano po po kayo, block ko kayo lahat. Lahat ng nakita ko, hindi ko nagustuhan ng mga reaction dyan. Ayoko nang nagsasalita ng ano, di pa, di pa alam ang buong detalye. Nakakaano ba, ang dami ko nabasang masama. Lalo na sa sponsor ko, sa mga kasamahan ko dito.
Ginawa ko nga yun.
Ang bihira. Kinuha ko po sila dahil kailangan ko ng kasama. Saka pinaalam ko po sila kay Kalingap Rab. Dahil hindi ko po alam dito sa lugar, saka kailangan ko po talaga ng alalay. So, yun po talaga ang nangyari. Yun po ang katotohanan, wala pong iba. Pasensya na po doon sa mga nag-overthink, ano. Pasensya na. Kung maniwala kayo, sa inyo na po yun. Kung hindi, bahala kayo. Actually, di po talaga ako magsasalita eh. Kilala niyo po ako kahit paano mangyari, kahit pa i-bash niyo ako, kahit i-bash niyo po ano, kahit pakawawain niyo ako sa bashing, hindi po ako magsasalita. Pero nabasa ko po sa mga ano, sa live ni Kalingap Rab, sa live ni Kuya Val, parang kailangan ko magsalita. So ayan, nagsalita na ako. Kasi yun din ang gusto nila eh. Kaya hindi man ako maano, alam niyo ni Kalingap Rab, hindi hindi ako magsasalita kung hindi ako kailangan magsalita. Ganun po ang ugali ko, no? Ayaw kong palakihin ng issue kung ano naman, kung, kung puro negatibo, ayaw ko niyan. Hindi ko yung pinapansin, bahala kayo magparasalita sa akin likod. Bahala kayo. Bahala kayo mapagod kakaisip sa akin. Okay, ano, kayo rin na mapapagod. Yun po. Wala pong kasalanan itong mga kasama ko. At si Biancy po, nako, hindi nyo po alam, special treatment po namin dyan. Sa una pa lang pagpunta namin dito, dalawa pong room ang kinuha namin. Kami pong lahat dun sa isang room. Sa, sa, dun sa isang room, siya lang pong solo dun sa kabila. Dun sa, paka, dun sa pangalawa ng po, sa ngayon po, siya lang rin po solo dun. Kami po lahat na magkakasama dun sa kabila. Yan po ha. Magalit po kayo, bahala po kayo. Yun lang po ang totoo. Tapos na po, di na po ako magsasalita, tama na.